For today's video mga idol, magluluto ako ng ginatang tilapia. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Kamusta po mga idol? Nandito na naman po ako para magluto ng isang masarap na ulam. Tara, hiwahiwain po muna natin yung ating gagamitin pansahog kung pangrikado. Mate huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay. nila, balang araw. sisi rin ako. Bangankan na lang sa peryo. Di ko. Ako'y babalik sa ibang Ako'y sa ano ang nangyari Mahal ko kayong lahat Lagi nyong tatandaan pa ko Paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. 欢迎。<laughs> Paalam, paalam Paalam na lang sa inyo Paalam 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 na lang sa inyo Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood. Ako'y